Hey guys! Welcome back to CrisChannel, and for today's video, mag-a-unbox lang tayo nitong nabili natin. Itong pinurchase natin na small item from Lazada. Yes. First of all, bakit ko to pinurchase? Okay. Sa mga nakapanood ng vlogs ko last year, meron akong isang vlog na the first Simbang Gabi. Yes. So, alam niyo naman ang Simbang Gabi is gabi, <laughs> di ba? Okay. At the time, nahirapan akong mag-vlog kasi hindi naman pwedeng dala-dala ko yung ring light dun sa simbahan, okay? Or dun sa daanan papuntang simbahan. So, nung nag-vlog na ako using my camera, it's very dark. Okay? So, hindi naging maganda yung video na yon kasi madilim. So, ginawan ko na lang ng paraan with my sister. Ginamit niya yung phone niya para magkaroon ako ng automatic light. Okay? Hindi siya ring light kasi yung CP light. Okay? Yung ginamit niya para naman maging maganda pa rin yung pag-deliver ko nung first Simbang Gabi na vlog na yon, na video na yon. So, because of that, naisipan ko na mag-purchase ng isang ring light na very handy na pwede kong ilagay sa bag or pwede kong ilagay sa pocket or sa purse ko lang, kasyang-kasya siya. Yeah, sa mga pouch bag, kasya siya. Okay, very handy. And kapag ka naabutan ka ng dilim at nagvo-vlog ka pa rin, di ba? Or nawala ng kuryente, wala kang ring light, okay? So, pwede mo siyang gamitin. So, that's why I purchased this small item from Lazada. Okay, it's very small pero para sa akin, it's useful. So, this is the, anong item ito? Anong product ito? This is the selfie mini ring light. There you go. Ganyan siya. Ganyan ang itsura niya. And of course, it's from China. Yes. It's natural light and beauty skin selfie ring light. Okay? So, yun. And simple box. And ginagamit siya. Ayan, may girl dyan for smartphones. And also, kung naka-DSLR ka or naka-camera ka, ano yung camera mo dyan. So, diskartehan mo na lang kung paano mo ilalagay ito. Pero, usually, para to sa mga phones na gumagamit ng mga phones, tapos nagvo-vlog sa labas, yon. Pwede na itong gamitin. Pwedeng pwede. So, tingnan na natin siya. So, ayan siya, oh. Nakikita niyo yung girl? Magkamukha na ba kami? Ayan, diba? Kulang na lang ng mga ano dito. Ano ba to? Star, star, diamond, diamond. Okay. Shine bright like a diamond.
There! So, sa loob, meron siyang ganito, which is the charger. Okay, cord ito na kung meron kang pinaka ano mo dyan, socket is pwede mo siyang gamitin na dito. Okay, and then i-plug mo siya and then i-charge mo siya. Because this one is rechargeable. Alright, so there you go. Ito na yung item na sinasabi ko and naka-bubble wrap siya kasi light siya for the safety. And that's good job, Lazada, and also the seller. So, ganito siya. Iba-ibang kulay. Merong pink, merong black, merong white, merong yellow, meron kung ano ang favorite color mo. Mamili ka na lang. But I chose blue kasi para sa akin, wala lang. <laughs> Gusto ko lang ng blue, okay, at that time. Mood by mood lang yan. Okay, so sa likod niya, ganito siya sa harap. Ayan yung pinaka-light. And ganito lang siya kaliit. Okay, maliit lang siya. And lightweight. Okay, and then sa likod niya, meron siyang ganyanan, pin. And meron siyang pandikit dito kung gusto niyong idikit. Kung gusto niyo siyang maging light sa wall, ganyan. Pwede rin naman, okay? And meron siyang pindutan dito na napakaliit na parang butlig lang na pimples dyan na tumubo na pinapaalis mo. <laughs> Okay? Ito ang kanyang charger. So, ilagay mo lang siya dyan. Etong pinakamanipis ang ilagay mo dyan. Tama ba ako? Tama naman siguro. Ayan. So, gamitin natin yung ganito natin kung meron kayong ganito. And then, i-plug nyo siya. There. And then, i-charge nyo siya. Okay? So, yon. Try na natin kung gaano siya kaliwanag. Okay? First pindot. Ganyan siya kaliwanag. Yan ang first pindot. Nakikita nyo ba? Kasi maliwanag dito. Ayan. And then, second pindot. Mas maliwanag. Diba? Mas maliwanag ang second pindot. And the third pindot. Mas, mas, mas maliwanag. Kitang-kita nyo naman, naglow ang aking skin na para akong may highlighter, diba? Ayan. So, ring light nyo siya. Kung cannot afford pa kayo na bumili ng mga sa halagang 2,000 na ring light at mga bago pa lang kayong nagsisimula sa pagvo-vlog, pwedeng-pwede na ito because this is only 69 pesos. 69.75. Complete detailed. Okay? Detailed. Okay? So, ayan, ganyan siya kaliwanag. So, lalagyan niyo siya ng ganyan. O, diba? Feeling nyo naman, meron na kayong pa-highlighter dyan. Parang ang kinis-kinis nyo sa pag-vlog nyo, diba? Pero sa personal, mas makinis, diba? So, hi guys! Welcome back to CrisChannel. And for today's video, o, diba? Kaputian ka, diba? Ayan, itapat mo pa dyan sa ganyan para mas maputi ka. Okay? Paano siya ngayon nilalagay sa phone? Okay, first, patayin muna natin at masyado siyang nakakasilaw.
Example, ito ang inyong phone. So, ilalagay nyo siya dito. Iipit nyo siya. Ayan, oh. Iipit nyo siya na parang Pac-Man. Ayan. There. Ganyan siya. And ganito ang kanyang likod. There. Diba? Okay. So, ngayon, bubuksan nyo na siya kasi magsi-selfie ka or magvo-vlog ka, magvi-video ka. Yung pangatlo. Okay? So, ayan. Diba? Ayun, guys. So, final thoughts about this product is, para sa akin, useful siya, especially kapag lumalabas ako at hindi ko naman carry-carry yung aking ring light. At sa mga newbies dyan na gustong nagva-vlog ng gabi, pwede na ito. And it's very handy. And okay naman siya. So, so far, so good. Thank you, Lazada, for this one. And para sa mga viewers, I hope you like this video. I hope nagkaroon kayo ng mga ideas para sa mga bago nagvo-vlogs dyan at gusto magkaroon ng ring light para maging maganda yung dating ng inyong mga videos kahit newbie pa kayo sa pagvo-vlog. Okay na okay na yan. Swak na swak na sa inyo. Okay guys? So again, this is CrisChannel and thank you for watching. Kita-kita kits ulit tayo next time. Godspeed!